Hi mga Cubs, tara kain tayo ng chicken na pinaikot tsaka long rice. Itong potato soup nila na may gravy. Wala yung pinaikot na manok ng mga ibang lahi. Masarap din naman. Tsaka yung balat. Guys, yan, favorite ko yan. Meron pang soup, soup. Hindi mawawala ang pangimaga. Bayabas ba? Hiwa-hiwa ko na pang tidbits ba para maganda nga pangkuha. Ayan, para madaling kainin, di ba? Kaso medyo matigas na malambot. Yung fruits tsaka ice cream. Pantulak. Inom tayo, guys. Dito alak ah. Mukhang alak. Tsaka vanilla ice cream, syempre. Woo! Lang din yung kinain ko kagabi. Hotdog. Eggplant. Yung tira kong baka. Tsaka pritong isda. Tsaka sawsawan na din. Tara, kain tayo.